Hello, welcome to Libra Philippines. So ito yung reading natin for Libra ha. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. Take only what resonates. Bali, hindi ito magre-resonate sa lahat. Unfortunately, hindi ko talaga makukuha lahat ng energy ng Libra sa mundo. So kung hindi ko makukuha yung sa'yo, okay lang yon. By the way, medyo iba yung setup ko ngayon. Medyo maingay yung background. Ayan, pag may mga dumaang mga tricycle or <laughs> sasakyan sa labas. So, pagpasensyahan mo na lang, no? So, let's start your reading, Libra. This is love reading. Take only what resonates. Okay, so ma-appreciate kung kayo ay magko-comment kahit po heart-heart lang, smileys. Malaking bagay yun sa akin, guys. Nagpapakita yun ng suporta, pagmamahal. So, sana po ay mag-comment kayo dyan sa baba. Okay, so let's start your reading, Libra. This is for Libra, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. Main energy mo, you are the Emperor. Okay. So, wait lang, guys. Okay, Emperor is here. Followed by the Strength card. This is Leo energy, Aries energy, dalawang major arcana. Okay, so meron pa tayo dito, bottom of the deck is the Eight of Cups. Okay, so yung iba sa inyo might be, yung energy mo is you are a strong person eh. Parang ang dami mo nang pinagdaanan sa buhay mo. Na parang especially with regard sa leadership mo, pwedeng nahasa na yun eh. Yung iba sa inyo, especially if you manage something, na may mga minamanage ka, like maybe you are a manager, you're a CEO, or yung iba naman sa inyo, could be someone in authority, or maybe you are someone na nararamdaman ko rin yung energy ng breadwinner eh sa family. So, ikaw yung parang nasusunod, ikaw, kasi ikaw ang nagpo-provide or what. So, nakikita natin yung galing mo pagdating sa bagay na ito. Okay? You are also someone na may mga tao na kayang mag-rely sa'yo sa galing mo dahil might be napatunayan mo na rin naman talaga, no? And in the future, ayan, you do have here the Eight of Cups. Nakikita natin na maaaring ikaw ito na parang looking forward ka na magiging maayos din lahat sa future mo, especially pagdating sa iyong career or pagdating sa iyong finances. So, may nakikita tayong mga options dito na dumadating. And I feel like may mga bagay ka pang hinihintay. Like, pagdating sa love, no, yung iba sa inyo, I can see the Empress energy. So, may person, and especially there's this Libra energy, I mean Justice here, Libra energy. So, may someone na nakikita kang nagbabalance sa'yo. Nakikita mo ito as a person na parang, like, pareho kayo ng energy nitong taong to. Okay? So, anyway. Okay, sorry about that. <laughs> Binago ko yung pwesto kasi medyo nasisilaw po ako dun sa pwesto ko kanina. Okay, so anyway, kukunin natin yung energy naman ng person na nakakonect mo, ha. Person nakakonect ng Libra. Sino tong person nakakonect ni Libra? Okay. Page of Coins is here. Clarify natin, what's with the Page of Coins? Page of Coins is clarified by the Chariot and the Queen of Swords. So, sa nakikita natin, either itong person na to is someone who is mas bata sa'yo, pero okay lang kahit hindi. Kasi, you know, you also have this energy of the Queen of Swords mula dito sa taong to. So, pwedeng mature person, pwede rin naman bata. But, sa nakikita natin dito, might be with the Chariot, pwedeng itong person na to kasalukuyang, pwedeng hindi siya ganon madaling kausap because pwedeng may like separation or pagkakalayo sa inyo. Okay? So, malaki yung factor na ito eh. Kumbaga, kung bakit hindi kayo makapag-connect maayos or might be hindi mo, like nakikita mo to as your Empress. Kung ikaw yung the Emperor, nakikita mo to as yung person na parang partner or match talaga para sa'yo. Ang dami niyong pagkakapareho, yung mga gusto ninyo, yung mga paniniwala ninyo. So, yung iba sa inyo, kahit may age difference, parang nakikita mo yung sarili mo na parang magkakasundo kayo nitong taong to kasi iisa yung parang pinaniniwalaan ninyo or parang pareho kayo ng goal or parang pareho kayo ng mga gustong mangyari sa buhay, okay? So anyway, emotions. Ano yung emosyon ninyo sa isa't isa? You do have here the Knight of Coins.
Knight of Coins and Nine of Coins. Okay? Gemini, ay sorry, Taurus, Virgo, Capricorn. This is an earth sign. Okay? So, side ng person nakakonect mo. Emotion niya sa'yo. Knight of Wands. Three of Cups. Clarify the Knight of Coins and the Nine of Coins. Page of Coins and Three of Coins. I mean, the Three of Coins is at the bottom of the deck. Sa nakikita kasi natin dito, ano, kung titimbangin yung pagmamahal or pagkagusto ninyo sa isa't isa, although nakikita mo na marami kayong pagkakapareho nitong taong to, mas nangingibabaw or mas, sabihin na natin mas gusto ka niya or mas mahal ka niya or mas malalim yung pagtingin na nararamdaman niya sa'yo kesa sa'yo or kesa sa inaakala mo. Kasi ang alam mo sa nararamdaman niya is the Page of Swords eh. Pwedeng wala kang kaalam-alam at all or pwedeng hindi ka masyadong sigurado sa kung ano yung nararamdaman nitong person na ito sa'yo. Pwedeng hindi kasi siya nga ganun ka-communicative, especially with the world na may pagkakalayo or separation sa inyong dalawa. Ano? And ikaw naman, with the Three of Coins at the bottom of the deck, pwedeng ang focus mo din naman kasi is yung stability mo. Gusto mong mailagay ka sa position na like yung iba sa inyo gusto mong ma-promote, gusto mong the Three of Coins is some kind of growth, level up ng finances. So might be gusto mong gumanda muna yung finances mo, yung kita mo, etc. Okay? So, pwedeng wala dito sa person na ito yung focus mo. Okay? But rather sa sarili mo. What will happen in the future for you? In the near future para sa'yo? In the near future for you, Libra. Alam mo itong taong to, gustong-gusto talaga niya nang makipag-connect, communicate eh. I mean, yeah, and gusto niya kung may pagkakalayo, gusto niya ng reconciliation. Nakikita ka niya, like, as a friend, but more than that, yung nararamdaman niya. Okay, pwedeng you are both friends already, ganon. Pero higit pa dun yung nararamdaman niya. Okay? And gusto niya ng like pagta-travel or pagkikita, reconciliation sa inyong dalawa. Siya kasi yung tipo ng tao na parang hindi ako pang Pang long distance. <laughs> Alam mo yon, mas mag-work sa akin ang relationship, ang connection pag ito malapit. Parang ganong klaseng tao itong person na kakonect mo. So, future energy for you and this person. Well, you're focusing on money. No, ngayon, hanggang in the future, might be mas nakikita natin na mas mae-enjoy mo yung finances mo in the near future, or might be, especially during Libra season, ang focus mo is sarili mo. And definitely na talagang mas magsha-shine ka during this season. No? Season mo to eh. And ngayon, yung sun is brightly shining on you. So, nakikita natin, you're just enjoying yourself. Alam mo, Libra kasi they are always, ayaw mo ng gulo. There are times na nagiging indecisive ka sa isang bagay kasi ayaw mo ng magulo, ayaw mo ng away, gusto mo at peace lang lahat. And sometimes, sa kadahilan ng ganun kang klaseng mag-isip, pati yung sarili mong kaligayahan, isinasaalang-alang mo na. Alam mo yun, yung kahit hindi ka pabor sa isang bagay, kahit ikaw ay nasasaktan na, nalulungkot na, or hindi mo gusto yung ginagawa sa'yo, hindi mo na ilalabas yon sa words, or hindi mo, kumbaga hinahayaan mo na lang kasi para lang walang gulo, para walang away. But during this time, I feel like you are more focused on yourself. Pwede nagkaroon ka ng pagkatuto na hindi, sarili ko naman. Kasi lagi na lang kayo eh. Lagi na lang ako yung bigay ng bigay. And then this time, might be you're thinking about yourself, ano yung makakapagpasaya sa'yo, ano yung mga gusto mo, ano yung mga bagay na maybe you will look forward na sa pwedeng yung finances mo or yung pera mo is gusto mo namang maramdaman, gusto mo namang ibigay sa sarili mo, gusto mo namang gumastos para sa sarili mo. So this is you, not maybe tinatry mong i-balance yung work, career, and yung like you, gusto mo maging masaya, gusto mo maramdaman yung pera mo, yung finances mo, yung kinita mo, ganun. And this is what you're doing in the future. You're making yourself happy. Binibigyan mo ng pabor ang sarili mo kasi sa sobrang dami mong ginawa na paghihirap, etc. Parang this is the time na ako naman, maramdaman ko naman yung mga pinaghirapan ko or yung mga like, I want to give everything to myself naman. Ako naman. And then yung person na kakonect mo is currently having problem. Ay, in the future, there's problems here. Nakakita tayo ng lungkot. And I can see pag-aaway. And I want to clarify this. What's with the Five of Wands?
Page of Wands. What's with the Page of Wands? King of Pentacles. Clarify. I sorry. Yeah, King of Pentacles, King of Coins. Five of Coins. Okay. So ito, may nakuha tayong energy na for some of you, pwedeng kung hindi man malayo itong person na to, pwedeng may pagkakalapit. Pero malayo ang loob, no? Mo sa kanya. Okay? And the energy here is parang nasasaktan itong person na to, pwedeng may pag-aaway, pagkakagalit because of financial issues, pwedeng financial issues niya or sa inyong dalawa, pwedeng involved ka. Pero pwede rin namang hindi. And then, with the Page of Wands, pwedeng may conversation, communication na may kinalaman sa pera na pwedeng makapagpalungkot dito sa taong to or maging dahilan para masaktan siya, malungkot siya, or mamroblema siya. And something to do with ipon or something. The Ace of Wands, I feel like nakikita niya yung new beginnings dito. But ayaw niya yon. The Hermit is here. I feel like some of you, ito, this could be a past person. Ayun, so nakikita natin, there could be like, if you are this person na, yun na nga, in the future, you are trying to love yourself. Parang ayaw niya na mahalin mo yung sarili mo. <laughs> Parang mas sanay siya na mas siya yung pinapriority mo, na mas binibigyan mo ng atensyon, ng pansin. Okay? So, that's it for now. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.